Ito yung kwentong nagsimula kasabay ng Eat Bulaga. Kung ano yan, eh panoorin natin ito.
Ako si Miss Wilson Guamos, isang guro sa isang pribadong pamantasan sa Maynila. Bakit ako nag-email sa Dear Eat Bulaga? Dahil ito sa isang tao na nirerespeto namin lahat. Isang tao na naging inspirasyon namin sa araw-araw. Isang kuya, tito, tatay. Ngayong July 28 ay magre-retire na siya. Ang wish ko para sa kanya ay magkaroon ng konting pagkakaabalahan pagkatapos ng kanyang retirement at makapagbakasyon kasama ang kanyang pamilya. Si Mang Celso o si Ka Celso ay housekeeping sa pamantasan na aking pinapasukan sa loob ng 45 taon. Nung bata ako, nakikita ko na siya at nakita na rin akong lumaki. Maliban sa kanyang trabaho, si Ka Celso ay isang mabuting tao. Nung bata ako, pag kailangan namin ng projects, lalapit yung nanay ko kay Ka Celso, ay siya yung nagbibigay. Pati yung mga pencils na napupulot niya bilang isang housekeeping. Minsang nakapulot si Ka Celso ng isang gamit at salapi. At naalala ko na na-feature siya sa isang dyaryo ng aming pamantasan. Nakita ko kung gaano kaloyal at ka-honest sa trabaho si Ka Celso, kung papaano niya minahal yung kanyang trabaho, hindi naging hadlang sa kanya yung kahirapan. Maraming maraming salamat po sa mahabang panahon ng serbisyo. Maraming salamat po sa pagtayo sa amin bilang isang magulang, bilang isang kaibigan. Mamimiss ka po namin, sure yon. Dahil sa loob ng mahabang panahon, lalo na po dun sa mga kasama niyo na po in more than 40 years, sure po na every day is hahanap-hanapin po namin kayo. Lagi po kaming nandito. Yun po yung natutunan namin sa inyo na kaya po naming maging isang mabuting tao. Maraming salamat po, Ka Celso, at God bless po.
Kausapin muna natin yung sumulat sa Dear Eat Bulaga, si Teacher Wilson.
Letter sender.
Teacher Wilson, ika, dito ka.
Yan. Ay, nako. Ay, hello.
Hi, Teacher. Ay, bata pa pala to ah.
Welcome. Welcome sa Eat Bulaga.
Sino po yung kasama nyo?
Ito po yung mama ko po.
Ay, Mama.
Hi, Mama.
Si Mama mo ang kaibigan ni Ka Celso talaga.
Opo, siya po talaga yung kaibigan niya since then po.
So, ano po ang trabaho niyo sa eskwela?
Janitor po, housekeeper.
Hindi, kayo po.
Ay,
Staff po ako ng association namin.
Sa school.
Staff ng association sa school.
Adamson University po.
Opo,
Okay. At itong anak ninyo, si Teacher Wilson, ay ano tinuturo mo?
Opo, Adamson. Filipino po, sa senior high school po.
Adamson, kapitbahay natin noong araw.
Doon sa may...
Adamson University.
At bakit naisip mong sumulat para kay Ka Celso?
Si Ka Celso po kasi is isa pong mabait na tao po. Since nung bata po kami, siya na po yung nagiging katuwang po ni Mama, lalo na pag may mga projects.
Project.
Kasi po housekeeping siya, so nakukuha niya yung mga gamit ng mga student or pagka tapos na silang gamitin, binibigay na nila sa kanya.
Patapon-tapon.
So kahit may pamilya siya, kahit may anak din siya, sinishare niya sa amin. <laughs>
Hindi siya sabi niya mga gamit.
Ganon kabait si Ka Celso.
Opo, gano'n siya, hindi siya madamot.
Opo, hindi siya madamot.
Hindi siya madamot.
Opo. Basta tinawag niya siya.
Ikaw ang unang nakilala ni Ka Celso, no? Mami.
Opo, naging kaibigan, naging part siya ng ano, ng asosasyon namin kasi everyday lagi kami nagkikita. Pagka ano niya, ano hindi pagka break time.
Duty. Ah, pagka-break time nila.
Coffee shop.
Okay, nando si Ka Celso.
Coffee.
Halika, puntahan natin, Teacher Wilson. Ka Celso! Sumuko ka na!
Napapalighiran ka namin!
Ka Celso, sino po yung mga kasama nyo?
Anak ko po, ito apo ko, yung anak ko nandun.
Ayun pa, mga... Ilan ba anak mo?
Dalawa po.
Dalawa lang.
Oh, puro babae.
Ito, at saka yun.
Tsaka yung
Okay, ito, apo na.
apo na po.
1979, kasabay ng Eat Bulaga. Doon po kayo nagsimula na magtrabaho.
Opo, isang janitor de hamak lamang po.
Hindi naman hinahamak ang janitor.
Oo.
Kasi pag walang janitor, de, hindi lilinis sa mga paligid.
Opo.
Importante kayo. Yung 45, magpa-45 years na kayo nagtatrabaho.
45 years itong July 28 po.
Oo. Kayo ba'y wala pang balak mag-retire?
Balak na po kasi mandatory po sa amin pag 65.
Ilan taon ka na ba?
65 na po.
Mawala sa itsura mo, 65.
Ano na sa itsura, bossing?
66. Joke lang, pinapatawa lang natin. Ka Celso, meron ka bang hindi makakalimutan sa 45 years mong pagtatrabaho sa eskwela?
Mayroon po.
Ano po yun?
Pero ano lang, isang beses lang ako magsalita. Yung nakapulot ako po ng pera na mahigit 100,000.
Ano nangyari? Ha?
Huh?
Oo.
Oh, napulot.
Tapos mga cellphone, mga chiki na pitukas.
100,000 na pulot nyo.
Oo. Opo. Nakalagay sa paper bag po.
Wow.
Anong ginawa niyo doon?
Doon sa classroom.
Anong ginawa niyo?
Eh, kasi po, naglilinis ako sa classroom, nakikita ko yung paper bag at saka may apat na estudyante, baka kako pag-entrysan, sabi ko sa estudyante, pag may maghanap na teacher, check teacher may-ari kasi nasa teacher's table ang kuan.
Yung pera.
Yung, hindi ko alam kung pera ba ang laman, basta yung paper bag.
Basta yung supot.
Ngayon, nakita ko, dinala ko sa locker ko. Tapos oras na ng break time ko, pumunta ako doon kay Ma'am Evelyn. Doon kasi ako nagmimerinda eh, pag kakape.
Kaya pala naging honest employee ka, ang tawag, ano?
Oo.
Oo.
Kinilala.
Nagkaroon siya ng recognition, honest employee sa eskwela.
Pero kita yung picture kanina eh.
Ano bang, kayo ba may sikreto? Umabot kayo ng 45 years in service.
Mayroon po, yung hindi na ko po naninigarilyo. Oh, yun po ang dahilan.
Ah, galing.
Tumigil kayo.
Tumigil po ako. Siguro nag-edad ako ng 20.
Kaya tumagal.
Pero yung dedikasyon nyo sa trabaho, eh talagang nasa puso ninyo po yun.
Ay, opo, kasi nakita ko po sa Adamson na makapagtapos ako ng pag-aaral sa mga bata. Kasi ako po, grade 1 lang ang inabot ko. Kaya doon ako bumuhos doon, kahit janitor di hamak lamang ako para makapagtapos ng dalawa kong anak.
Grade 1. Grade 1 lang inabot nyo.
Opo.
No read, no write pa ako.
Marunong naman bumasa konti po.
Pelikula eh.
Ikaw ang gumawa nun ah.
<laughs> Okay.
Amang Celso, ano tawag sa'yo ng mga estudyante ron?
Opo.
Johnny?
Hindi po.
Ano?
Ah, hindi.
Kuya.
Ah, kuya.
Kuya.
Oo, kuya. Mababait estudyante po sa Adamson.
Ah, mabait na estudyante ron kasi oh, sa Letran, lahat ng janitor ang tawag Johnny.
Nasa senior high po ako. Nasa. Ay, hindi po doon sa amin. Sa Adamson po, mababait po ang estudyante.
Ay,
Pati teacher.
Ka Celso, eh ngayon pa lang kami nagpapasalamat ha.
Po.
At marami nang nakakamiss sa inyo. Oo, dahil kayo ay magre-retire na. Retire na ba o magre-retire pa lang?
Magre-retire na po.
Magre-retire pa lang, marami na nakakamiss sa inyo. Ito po, panoorin nyo.
Kuya Celso, in the name of Adamson University Community, nais kong magpasalamat sa paglilingkod sa ating paaralan. Kung bibilangin ko, merong 15,000 days or approximately 120,000 hours ang ginugol mo upang paglingkuran ang ating mga guro at estudyante sa ating paaralan. Thank you so much for your generosity of service.
Hi kay Celso, natutuwa ako at nalulungkot kasi magre-retire ka na. Maraming salamat sa mga pagtulong Mo sa amin at sa akin. Always available ka pag kailangan ka namin. Good luck at enjoy sa buhay retirado.
Kuya Celso, maraming maraming salamat sa lahat ng iyong mga kwento. Sampu ng ating mga kasamahan dito sa university, maraming maraming salamat. Happy retirement, Kuya Celso, and see you soon.
Kuya Celso, hangad at dalangin ko sa Diyos ang pagkakaroon mo ng mas mahabang buhay, malusog na pangatawan, at lubos na kaligayahan kasama ang iyong mga anak at apo.
Hi, Kuya Celso. Nagpapasalamat ako sa loob ng 45 years mo pagsiservisyo dito sa ating school. Tunay kang ang kahanga-hangang tao, napakasipag mo. Good luck and God bless you, Kuya Celso.
Hello, Kuya Celso. Congratulations for your 45th year service in Adamson University. I'm happy for you now, Kuya Celso. Enjoy your life.
Hello, Kuya Celso. Unang-una sa lahat, happy retirement. Deserve mo maging masaya. Pangalawa, maraming salamat sa pagkakaibigan. Isa kang huwarang empleyado at tinitingala ka namin. Mahal na mahal ka namin.
Ano po ang masasabi nyo?
Ay maraming maraming salamat po sa inyo na binigyan niyo ako ng proud ng mga kwan. <laughs> Hindi ko na pahabain. Sir, pasensya ko na, medyo Bisaya kasi ako. Nahirapan ako magtagalog.
Okay lang, magbisaya po kayo.
Ay, pwede mong bisayain.
May translator dito. Andito ako.
Dugay na ko kayo sa Manila. 1979 pa ako dito. Hindi ko nakauli sa amo. Ah.
1979 pa siya andito. Matagal na matagal na siya sa Manila.
Oo naman, naintindihan naman namin.
Hindi. Naintindihan mo, hindi pa ako nakauli?
Oo, di pa siya nakakauwi.
Galing mo!
<laughs> May isa pang babate, si Supervisor Ma'am Loretta Gromea.
Hi, ma'am! Pasok po kayo, ma'am.
Hi, ma'am. Oh.
Bukas ang pinto.
Ito po.
Hi, good afternoon po. Ako po si Loretta Grumea. Ako po yung supervisor ni Sir Celso sa housekeeping. Actually, naabutan ko pa si Sir Celso, estudyante pa lang ako dun sa university.
Wow.
So very young pa siya noon. So ngayon naman obviously kung ano na si Sir Celso, ano yung inabutan ng kanyang estado sa buhay. So masaya ako kasi nga, alam mo yon yung na-enjoy niya yung kanyang trabaho, hindi mo nakakitaan ng pagod. Kahit hanggang sa huling mga araw niya. Actually, nalulungkot ako kasi nakikita ko siya, yung halos lahat ng sulok ng Adamson, makikita mo siya, iniikot niya na kasi parang sinusulit niya na yung last last days niya sa Adamson. Kasi kung siya ang tatanungin mo, mas gusto niyang manatili sa trabaho kasi nandun yung kasayahan niya. Pero ang sabi ko sa kanya, Sir Celso, mas Mas ma-enjoy mo pag nag-retire ka. Give time to yourself, sabi ko naman.
Tama po.
Po.
Maraming salamat.
Kaya po, Kuya Celso.
Maraming salamat, Ma'am Loretta, supervisor ni Ka Celso.
Thank you.
Kayo ba may plano na? Pagka nag-retire kayo, anong gagawin ninyo?
Kung sa imo gimuon,
Siguro maghimo ko ng tinda-tindahan gamay.
Ano raw?
Magtatayo daw siya <laughs> ng tindahan na maliit.
Naintindihan ko naman.
Ba't ka nagtanong?
<laughs>
Eh, thank you rin kay teacher.
Kino-confirm mo lang.
Thank you kay Teacher Wilson.
Oo.
Oh.
Ka Celso, kami po ay saludo sa inyo, ha? Kaya naman, ito po ang handog ng Eat Bulaga sa inyo.
Ay.
Yun ay kung mabubuksan ko.
Sulat din po.
Yeah.
Ito po ay isang certification. Congratulations sa inyong 45 years in service, Celso Tabasa. Ito ay pagkilala sa inyong marangal at tapat na serbisyo sa loob ng 4.5 dekada. Kaya naman handog sa inyo ng Eat Bulaga ang 50,000 pesos na magagamit niyo po sa susunod na chapter ng inyong buhay. Eat Bulaga.
Maraming salamat po, Eat Bulaga. Bossing, maraming salamat. Tito Sen, maraming salamat.
Hawakan niyo po ito.
Yes, sir.
Yung 50,000 na nabanggit.
Sa mga staff ng Eat Bulaga, marami pong maraming, maraming salamat po.
Ito po yung 50,000 na nabanggit ko.
Ka Celso, parang hindi lang yan maliit na tindahan ah. Pwede nang malaki-laki agad.
Bakasyon muna kayo para kasama yung mga anak saka mga apo. Oo, at yan po, pwede niyong pandagdag na puhunan sa inyong tindahan. Teacher Wilson, thank you ah. Thank you sa pagsulat mo sa Dear Eat Bulaga. Meron ka bang message kay Ka Celso?
Ka Celso, gusto ko lang pong sabihin na maraming salamat po sa mahabang serbisyo po ninyo sa amin. At kahit hindi po kayong guro, katulad po namin ay marami po kaming natutunan sa inyo na hinding-hindi rin po namin makakalimutan.
Alright.
Ito naman, bossing, yung anak na bunso, kanina pa iyak ng iyak. Ano ba masasabi mo sa tatay mo?
Natapakan ko yata eh.
Hindi naman.
Hindi ba? Sorry.
Ano masasabi mo? Magpapahinga na siya.
Opo. Pa, salamat. Kasi ano, inalagaan mo kami, pinag-aral. Ano po? Basta po salamat pa. Ngayon na retiro ka na, alagaan ka namin, hindi ka namin papabayaan ni ate. Salamat pa.
Yung apo, iyak ng iyak din.
Apo.
Ano masasabi mo?
I love you po.
I love you daw.
I love you daw.
Okay. All right.
Dami nagmamahal sa'yo, Ka Celso.
Teacher Wilson, salamat sa pagpapahalaga mo sa serbisyong ibinigay ng isa niyong Dabarkads. Sa iyo naman, Ka Celso, saludo kami sa inyong dedikasyon sa trabaho. Patunay kayo na kapag mahal mo ang iyong ginagawa, mabibilang ang mga araw na nagdaraan, magugulat ka na lang, 45 years na ang nakalipas, parang Eat Bulaga. At ilang tumbling na lang, 50 years na.
Simulan ko kaya yung tumbling.
Oo.
<laughs>
Nagmamahal, Eat Bulaga.
Eat Bulaga!